Hello mga langga, welcome back again on Black Knight Vlogs. Here we are again. It's been a long time na hindi tayo nag-usap, so nag-upload-upload lang tayo. So, so we are here now in Madrid from, from our vacation. Kukumusta na kayo? So today, we have, mayroon nang ako i-share sa inyo about sa ating health, sa ating health. So, the health that I, I am passing right now, no? And, and laki ng aking mga eye bags. <laughs> So today, nagdaan ako dito sa sushi here. So, hindi ko alam kung sushi ba talaga siya, guys. So, nadumaan ako dito kasi galing na ako sa, sa aking uh, appointment today. So, yun. And here, I'm gonna show you what I'm going to eat. So, this one is in order ko. This is um a beef with vegetables, and then this one is uh, I don't know, a pancit, I don't know, and it's vegetables also. So nandito ako now, nasa terrace ako alone. So ayan. So this is what's happening pag malapit na ang Christmas. So nandito lang ako. So ayan yung tulad ng sinasabi ko guys about our health, our health. Kung meron tayong nararamdaman, ako kasi yung tipo na, na pag may naramdaman ako, as long as kaya ko is, uh, binabaliwala ko. So, hindi, not good, not good siya. Um, katulad niyan, alam kong maraming nakakaalam tungkol sa about sa aking, sa aking back pain. So, ayan, tuloy-tuloy, meron akong maintenance sa aking medications. And yan, medyo nakakaano ako dito kasi konti lang aking binabayaran. It's because na ano na yung mga gamot ko. But now, ito guys, pag may naramdaman tayo na ano, na halimbawa sa ating, <clears throat> sa ating or nadulas tayo or something, tapos in a little is may naramdaman tayo sa ating mga paa, no, sa ating mga paa. Hindi ko ma-show ngayon kasi hindi ako sa ano. Pag may naramdaman tayo masakit, wag talaga nating ibaliwala. Though na alam mo yung parang pag nalakad ako is papilay-pilay. So, nawawala siya or something. Tapos kumikirot yung aking paa. And bina, binaliwala ko talaga siya for a long months, no? So, it happens when nagbakasyon kami sa Pinas. So, that's it. So, ang sakit siya, kumikirot siya from sa aking toe, sa pinakamalaki. So, sa three ano ko, sumasakit siya. Sobrang sakit. And then, <clears throat> nag-private doctor na ako kasi siyempre, sabi na natin libre kasi. And then, so nag-private doctor ako. So, I have, I have to pay a lot dahil tarang private siya. Dito kasi sa Spain is, ano ang doktor pag nasa ano ka, nasa public, no?
Ang aking check-up is wala siyang bayad, but the medications na kasi binabayaran ko monthly yung private ano ko, private doctor ko is monthly na binabayaran yun. So, na ano, and, and then, not only sa ano na, sa pag nasa ano ka, nasa, nasa ano ka ng government is walang bayad yun. Pero much better kasi, pag may pub, may private is madali, mabilis, at hindi katulad pag public, i-appointment ka pa. So, yun. So, yun na nga guys, so mag-direct tayo doon sa ano, sa um, naramdaman ko sa aking paa. So, sabi ko parang wala lang to or something, nilalagay ko lang siya, inaano ko lang siya sa sun, tapos sa mainit, pero hindi pala okay. And then, dumaan ako sa mga ecografia, sa traumatologia, sa radiografia, so tatlo ang dinaanan ko. And then, ayun, nakita nila na meron sa akin sa, sa main brain ng, ng ating legs, na meron siyang dalawang, parang main brain siya, and then meron siyang parang, ano dito ba to is, parang naghiwalay siya, ha? Naghiwalay siya doon. So ngayon, namamaga yung paa ko, hirap akong maglakad, and paano lang naman siya, pag hindi naman siya totally na sunod-sunod yung pagkakasakit niya. Yan, and then, lumabas siya doon. So, ang mangyayari ngayon, this coming Monday is i-infiltration ako. Lagyan siya ng mga injections o whatever nandyan. And then, may appointment ako sa doktor. Sa, so, i-infiltration nila yon. Pagkatapos nun, eh, titingnan nila kung advisable na kung pwede pa siya madala sa therapy. Kapag magdala siya ng therapy, therapy talaga is, ayun, i-ano nila ako ng therapy. So, private guys, so sobrang mahal talaga siya. So, hindi ko alam. Siguro pag ito-therapy nila, ah, uh, punta ako ng government ano dito, and then doon ako magte-therapy. And then, the, the thing is, sobrang sakit ang infiltration. Sobrang sakit siya. So, hindi ko alam kasi mga injected ano siya, na sa buong ano ko, i-injection na nila. So, kumbaga ba, sawa na ako dito sa likod ko na every fifteen, ano, fifteen days, nag-inject ako sa aking back, sa, sa back pain ko kasi nagkaroon nga ako ng nagka-infect, nag, ano yung tawag dito, yung parang nag, nagsabay-sabay yung aking, yung sa, sa colon, nagsabay-sabay yung sa colon, tapos kung saan saan ini-inject na sa likod ng anesthesia, nagsasabay-sabay doon. And then, marami siya. Teka, ang sciatica is normal lang yan sa mga nag-age tayo. Pero sa akin kasi nag-complicate siya kasi nagsabay-sabay ang tatlo, kaya sobrang sakit. Kaya hindi na, hindi na ako pinapatrabaho talaga na mabigat. So that's it. So ano na siya, every fifteen days. So iba na naman itong sa paa ko ngayon guys na talagang alam mo yun na my God, sabi ko parang ang dami ko pinagdadaanan about health.
Yung pagpasa sa walang bahala ko na sinasabi ko na everything will be okay, lahat is maging okay, kaya ko, ayun pala in the end is iba yung mag-result. As soon as possible talaga kailangan natin gawin is pag may nararamdaman tayo is kailangan talaga natin is magpunta ng doktor kasi hindi natin siya madala sa simple as hilot-hilot lang or pagsasawalang bahala. No, kasi in the end talaga iba pala yung magiging result niya. Kain tayo. And then, yun na nga guys. Ngayong Monday din, meron kasi ako appointment ng five forty-five in the afternoon. Malapit lang sa bahay. Then, ayun, doon nila i-ano sa akin kung kailangan kong operahan yung paa ko. So, I don't know. Napakahirap kasi siyempre, alam mo yung mag-isa ka lang. Oh. Hindi naman pwede yung anak ko with me kasi she's minor and then may school din siya. Then yun lang. Kumbaga, ilabas mo yung sarili mo sa ospital mag-isa. Ay, ipasok mo yung sarili mo sa ospital mag-isa, ipasok mo din yung sa-, ilabas mo din yung sarili mo mag-isa. That's it. Ang inaano ko lang na kasi, siyempre, pag paa ko na, nahirapan na ako. Paano ko ma-handle yung mga ano ni Angeline, yung anak ko. Doon na sa bahay lang ako, pero mahirap ako kumilos kasi nag-iisa lang pa ako, diba? So, siguro mga ano, naawa ko sa, naawa ko sa anak ko, siyempre. And then, and then, another problem is, pag may mga nireklamo sa atin pala yung ating mga anak, you know, there's something na hindi sila nakakita, whatever, kailangan talaga natin din bigyan ng pansin. Kasi, last, ano is, dumaan kami ng mga, maraming mga, ano kay Angeline, sa eyes niya. Kasi, may nakita sa kanya na there's something inside in her eyes na parang glaucoma. That's it, glaucoma. So, nung una parang binalwala din namin kasi sabi niya ano, ganito, ganyan, kaya niya naman, or hanggang ngayon, till na umabot kami at this time na hindi na okay. So, Nahirapan na siyang mag-aral masyado dahil hindi na siya makakita. Hindi na siya makakita. So, umiiyak na siya. And nagkaroon kasi ng pressure yung ano niya, yung yung mata niya na alam mo yung pag nasobra na siya ng, ng ano, ng aral or something is, is yung mata niya bigla nang parang pulang, pulang-pula talaga, kahit yung black niya parang naanuhan na siya. So ano pala yun, signs of nagkakaroon na siya ng, mayroon na siyang glau-, glaucoma, glaucoma, and then yun, nagkaroon siya ng malaking press, uh, mataas yung pressure niya, pressure niya, kaya umakyat sa ugat at saka sa brain ano niya. So delicate din pala yun. Noon akala ko tuwang-tuwa ako na, alam mo yun, ano ko, siya din kasi very, ano siya, very, uh, napaka-studious niya. Study siya ng study, study siya ng study, ganito, ganyan. Though matataas talaga yung mga, ano niya, mga grades niya. Sobrang taas ng mga grades niya talaga. So, tuwang-tuwa ako, very, very proud ako. Hindi ko alam na yung pagka-obsess ko, ako mismo, naging obsess ako na kailangan tumaas mga grades niya. And then siya, naging obsessed din siya na, alam mo yun, sobrang taas na ano, gusto niyang mga higher grades, no? Kasi ayaw niya na parang ma-disappoint din ako. So, yun. Naging hindi rin maganda ang results. Kasi siya, si Angeline is, hindi siya nagpapahinga, guys. Hindi siya nagpapahinga. Aral siya ng aral. So, yun. And ending ngayon is, ilagay mo na siya ng, ng ano, and then, observations. Lagyan mo siya ng yung salamin and then observations. Under, under observations yung nakita na sa ano na loob ng kanyang mata. Yun. Yun ang ano. Yun nga na, parang ang ano kasi nagsabay kami talagang dalawa. Ang inaano ko doon kapag uh, operahan ako or ano, hindi ko alam kung ano yung kay Angeline kasi yung sa mata niya rin naman. Mm, yun. The, the, the lesson is na kailangan natin gawin guys is yung kung ano may mga, kahit mga simpleng nararamdaman na natin, hindi natin kailangan i-ano yun, i- ipagpasawalang bahala, sabi natin kaya natin, ganito, ganyan, lilipas din yan, ganito lang yan, hindi talaga. Kasi, ano, ah, hindi pala maging maganda yung result. Yun yun. And, kailangan talaga is before tayo mga ano ng mga tawag dyan, yung sariling option natin is kailangan talaga natin ng options from the doctor. Kailangan talaga natin. Huwag natin ipagsawalang bahala lahat. Yun lang yun. Um, ito ang mga naging lesson sa akin na Huwag talaga natin bigyan, huwag bigyan pansin yung mga simple things na naramdaman natin. Simple lang una. Pag tumagal pala, nagiging hindi siya okay. Yun yun. Ayan guys, thank you, thank you for having you here and pasensya na <clears throat> sa mga aking na-vlog today and thank you and of course, missing you so much and see you on our next upload. Thank you, thank you, love, love. Bye guys, love you. See you on our next vlog. Bye bye, love, love.